Buti na lang, Father, off ko ngayon. Samahan kita sa paglabas mo.
Salamat.
Okay lang po kayo, Father? Kaya niyo po ba talaga?
Oh, Father. Oh.
Kaya ko.
Chong, pumunta tayo dito.
Ha?
Upo muna po kayo, Father.
Dahan-dahan lang.
Ingat lang, Father. Oh.
Dahan-dahan lang po.
Dahan-dahan lang.
Ingat, Father.
<laughs> Oh! Napagod. Naninibago lang siguro.
Chong, kamusta? May nararamdaman ka ba?
No. Oh, oo, eh, wala naman ah. Basta sabi lang kasi ng dok, eh, kung inumin ko yung aking mga maintenance meds,
Oh.
Hmm.
o healthy living, ba? Tsaka iiwas ako ng strenuous activities. Eh, nanibago lang.
Ah, Father, kukuha lang po ako ng wheelchair, ah.
Oo, sige.
O, teka, Father.
Pwede na.
Sama ko na si nurse, ha?
Oo.
Sayang beauty, no?
<laughs> Sige, samahan mo.
<laughs>
Nahihirapan ka bang huminga?
Hindi na.
Sigurado ka?
Oh.
Alam mo, nagpapasalamat ako na ligtas ka na. Hindi ko talaga alam yung gagawin ko kapag nawala ka sa akin. Chong, Father, ikaw na lang yung tatay ko, di ba?
Totoy, nandito lang ako. Hindi kita pababayaan.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato. Weeknight, seven fifteen p m Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.